What's up mga kapam?
What's up mga ka-FAM? Andito kami ngayon sa Tagaytay City.
Maligayang Pasko sa lahat!
At manigong bagong taon.
I love you three times a day!
Magsi-zipline kami.
Yes!
Zipline.
Ay kaganda ng weather for today's video. Hindi siya masyadong mainit, hindi rin siya masyadong malamig. Hindi kagaya mo na sobrang lamig. Hugot yarn.
Eto naman si Bilog, palibasa lagi siyang nandito sa Tagaytay. Ayan, nakatsinelas at nakashort lang. Local yarn, nak, try mo kaya magtinda ng espasol. Baka sakaling dyan kayo mama. Samahan mo na rin ng taho na may strawberry. Ayan na, nakapila na si Bilog para magbayad. three hundred nga pala ang isang tao. Two-way round na. Sulit na sulit na rin mga ka-fam. Dahil sa ganda ng view habang nagsisipline ka. Kung alam nyo lang ang excitement ko mga ka-fam, walang paglagyan. Ay, isa pa pala ito eh. Excited din. Di na maitago ang dila.
May ticket na kami guys. Let's go! Wowowie!
Tatlo lang kami. Alam nyo na, yung iba dyan, takot. Picture-picture muna bago lumarga.
This is it, pansit. Kikita ko na ang aking kapalaran sa aking harap.
Ayan na, ayan na, ayan na. One, two, three. Ulit. One, two, three. Ah, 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 yee! <laughs> Pabilis ng pabilis. Ayan na. Ahoo!
Go, Ma!
Oops, may pants ako ah. Ayan na, kinabitan ni Kuya yung harness ko. Idiretso ko raw yung mga kamay ko at i-cross ko raw yung legs ko. Ihiga na raw ang katawan, pati na rin ang ulo. Ayan na, nagsesenyasa na sila. Mukhang bibitawan na ako ni Kuya. Grabe, sobrang excited ko mga ka-fam. First time ko talaga to. In three, two, one, up, up, and away! Woohoo! <laughs> Sa edad ko na to, hindi ko akalain makakapag-zipline pa ako. Nako, kung nakita ko ng inang ko, sigurado ko, proud yun sa akin. Pero bali-baling kurot sa singit ang aabutin ko.
O siya, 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 ako naman. Kanina pa nakasabit ang singit ko din eh. Hindi ga maubos ang iyong istorya. Eto na nga, ako yung pinahiga na nga ni kuya.
Wari ako'y patutulugin pa yata.
Pero sobra na ako ka-excited niyan. Hindi na nga matanggal yung ngiti oh. Bitawan mo na kuya, sunog na sunog na. Ang dami namang fans nito ni kuya. Ang daming kinakawayan sa malayo. Ito na, kumaway na rin sa kabila.
Woohoo!
Kaway-kaway mga fans. Ay shoot, ito na, binitawan na. Woo! Ang sarap guys, the wind is facing my face. <laughs> Ano daw? Panalo ang view, sobrang ganda. Kitang-kita yung bulkang Taal. Bakit parang nakabitin si ate dun sa gilid? Hey, galaw-galaw, baka ma-stroke. Oops, malapit na ako sa dulo. Alright. Sana all umaabot sa dulo. Diba guys, kapit lang kasi.
Grabe ang view. Ang sakit sa itlog. <laughs> Ayan na. Ah, aray ko po. Sakit sa itlog. Yung harness ko pa, naipit. Posing, posing. Woo! Sandaan naman ang bayad.
Eto na, pababa na ako mga ka-fam. Kaigsi-igsi naman kasi. Parang nakakabitin tuloy. Pero so refreshing ang hangin sa taas ha. Ang shayap kaya? Ang shayap shayap. Wala bang zipline hanggang Caloocan? Parang ayaw ko pa kasing bumaba. Wala na. Pinigilan na talaga ni Kuya. Ayan na, may picture-picture na. Siguruhin mo lang kuya na maganda ako dyan sa picture mo ha. Kung hindi, yari ka talaga sa akin. O siya, siya, siya. Pakibaba mo na nga ako kuya. Nang makalafang na. Kakagutom pala to. Cardo, ilabas ang salad! Dami kong gutom! Oops, kaya nyo yon? Smooth landing, no? Pwede nang ipalit kay Darna. Ding ang baso! Salad!
Ang mami, naghahanap na naman ng bato. Ay bakit ako nakatalikod? Paano ba ito iharap? Pero in fairness ha, napakaganda ng view. Sulit na sulit ang three hundred guys. Ooh, shake shake mo na yan. <laughs> Siyempre, hindi mawawala ang picture-picture. Pero hindi ko naman kukunin kasi parang mahal ata yan eh. O siya kuya, pakibaba na po ako. Ang aking singit ay umiyak na eh. Pero ayos na ayos ang experience sa zipline ay kung may pera pa ay uulit eh. Eh, kaso wala na. Tama na sa isa.
Daddy Rick here. Dahil ayaw ko sa zipline, dito na lang ako sa Tiangge. Maghahanap na lang ako kung ano ang mabibili ko. Ang problema ko lang, ang pangbili.
At syempre, hindi matatapos ang vlog na to nang wala ako. <laughs> Hello guys, Anna here. And ito ang pinagagawa ko sa aming Tagaytay trip. Syempre, obviously, rumampa at magpa-cute kahit sa gitna ng arawan. Sino ka dyan? Hi Taal, kay ganda mo talaga. Oh, hindi yan Taal, pero ang ganda ko dyan, aminin.
Nakaw, nandini pala kayo mga kabayo kayo. Kanina pa namin kayo hinahanap. Kung kailan naman kami pauwi, tsaka naman kayo nagpakita. Ay paano ba yan? Sa susunod na laang ay hindi naman kayo pwede papunta sa Maynila. Paalam horsey! Pictures, pasok!